Umpisahan na natin to.
Yung pagtatapos po ng Habagat season, uh, isa sa mga considerations is yung uh, climatology. Pag sinabi natin climatology, so every time na meron tayong mga weather disturbances tuwing tag-ulan, kapag po bagyo, low pressure area, naghahatak po yan ng habagat, no? But in this case, yung mga weather disturbance na na-observe po natin, hindi na siya nagpapalakas po ng habagat. Sa habagat, uh, tulad ng nabanggit ko rin kanina, galing sa Indian Ocean, uh, which is somewhere dito sa may equator, sa ilalim ng India yung hangin. At uh, kapag uh, lumipat or tumagos pa ito dito sa may uh, parteng Southeast Asia plus the West Philippine Sea, so mainit yung nararamdaman natin na hangin. Uh, particularly itong China at saka Siberia tuwing panahon ng Ber months, uh, lalo na itong November, December hanggang sa February, yan yung mga times na pinakamalalamig doon, no, di ba? Kaya pag-ihip ng hangin pababa dito sa Pilipinas, malamig ang nararamdaman natin.
Itong amihan season na associate natin sa Pasko dahil alam naman natin pag, pag Pasko malamig ang simoy ng hangin. Um, definitely it has something to do with northeast monsoon. Pero uh, depende pa rin sa lugar. So kung nasa Mindanao ka, since malapit siya sa equator at hindi pa affecting yung amihan during December, then most likely may, medyo mainit pa rin naman, lalo sa tanghali. Yes, uh, by nature kasi ang northeast monsoon, ang dala niyan is cold and dry air. So yung cold and dry air, hindi siya hindi siya conducive para makabuo ng thunderstorms. Para makabuo ng malalaking ulap, kailangan natin ng maraming moisture, kailangan natin ng mainit na hangin. So yan yung nature ng southwest monsoon. Sabihin na natin, mas kakaunti yung thunderstorm activities kapag northeast monsoon. Pero yung ulan kasi, we have history na meron talagang mga ulan na like dito sa Cagayan, Isabela, kung matatandaan mo before, parang pag may bagyo doon or may low pressure area man lang doon, kapag nag-interact na siya with, uh, with amihan, halos tuloy-tuloy walang katapusan yung ulan. We are seeing na posibleng maging strong El Nino tayo by the end of this year hanggang sa January and February. So nakikita natin based dun sa ating climate forum, yung mga pag-uulan natin in the coming months ay mas kakaunti kumpara sa normal. So kapag ba may El Nino, tuwing uh, panahon ng amihan is mababawasan yung lamig? Um, hindi naman necessarily. We're, we're still expecting naman na nandiyan pa rin yung lamig. Um, kung meron man factor itong El Nino, mas mababawasan yung mga pag-uulan nga.
I think yung mas kailangang paghandaan natin ay yung magiging kabawasan ng ulan dahil nga um, itong dry, itong northeast monsoon season ay sasabayan ng El Nino, maraming lugar ang mababawasan ng ulan. Maraming lugar ang posible magkaroon ng drought at saka dry spell by the beginning of twenty twenty-four. Kaya ang lagi natin paalala sa mga kababayan is magtipid ng tubig as much as possible, uh, wag mag-aksaya at um, tipirin yung tubig na ginagamit natin sa ating bahay.